Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Bumuo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ng ahensya na tututok sa rehabilitasyon ng Marawi City at mga karatig lugar. Base sa Executive Order No. 78 na nilagdaan ng Pangulo noong November 28, binuo ang Office of the Presidential Advisor for Marawi Rehabilitation and Development o ang OPAMRD. Ang OPAMRD ang siyang magko-coordinate at tututok para sa mas mabilis na pagpapatupad ng mga programa at proyekto ng pamahalaan para sa rehabilitasyon, pag-unlad at pagpapanumbalik ng kapayapaan at kaayusan sa Marawi City at mga naapektuhang lugar. Pinamumunuan ito ng Presidential Advisor for Marawi Rehabilitation na nasa ilalim ng pangangasiwa ng Office of the Special Assistant to the President. Ayon sa Pangulo, kailangang mas pabilisin at mapagsama-sama ang mga hakbang ng pamahalaan upang matiyak ang ganap na pagbangon ng Marawi City mula sa naging trahedya. Tututukan din ng tanggapan ang koordinasyon sa mga estratehiya, pagmamonitor ng mga programa at pakikipagtulungan sa mga lokal na pamahalaan. Regular din itong magsusumite ng ulat sa Pangulo kaugnay ng progreso ng mga proyekto. Hinimok ng Pangulo ang lahat ng ahensya, lokal na pamahalaan at ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na magbigay ng suporta sa OPAMRD upang matiyak ang epektibong implementasyon ng mga layunin nito. Matatandaang sinimulan ang rehabilitasyon ng Marawi City noong 2017 sa pamamagitan ng Task Force Bangon Marawi matapos ang 5 buwang bakbakan sa pagitan ng militar at ng Maute Group. Halos 400,000 residente ang nawalan ng tirahan at kabuhayan dahil sa labanan. Umarangkada na ang Kadiwa ng Pangulo kiosks sa 5 pampublikong pamilihan sa Metro Manila. Ikinatuwa naman ng ating mga kababayan ang pagkakaroon ng 40 pesos na bigas sa ilalim ng Rice for All sa Kadiwa ng Pangulo kiosks. Nagbabalita si Stephanie Sevillano.
Maagang namalengke ang 57 anyos na kasambahay na si Virginia Arcos sa Kamuning Public Market. Laking tuwa niya nang makabili ng 40 pesos na bigas sa Kadiwa ng Pangulo Kiosk. Malaking tipid aniya ito kumpara sa higit 50 pesos na bigas na normal niyang binibili.
Maraming salamat sa nababaan ang presyo ng bigas.
Opo. Opo. Opo.
Eh, yun naman talaga dapat ang hinihiling natin na bababa kasi lahat ng bilihin mataas.
Opo.
Lalo na may pinapaaral pa.
Opo. So malaking bagay po ito.
Ay, at sobra
Ang senior citizen naman na si Oscar Gasang, sinabing maipambibili niya pa ng ulam ang natipid sa bigas.
Malaking bagay po ito para sa atin. Gawa ng sa panahong ito, medyo nagtataasan lahat ng bilihin. Ito naman matagal na natin hinahangad eh, na bumaba ang presyo ng bigas. Sana naman magtuloy-tuloy siya.
Babalik din aniya siya para bumili pa ng dagdag na bigas. Bukod sa Kamuning Market, makabibili rin ang mga residente ng Metro Manila sa KNP Kiosk sa Guadalupe Market, Malabon Central Market, New Las Piñas City Public Market at Pasay City Public Market. Positibo naman ang DA na makatutulong ito sa pagbaba pa ng presyo ng bigas sa mga palengke. Ayon kay DA Assistant Secretary Genevieve Velicaria Guevara, may ilang retailers na ang nagbaba ng kanilang presyo.
At ito nga po, nakita naman natin na yun po. Pagka meron isa sa kanila kasi na nagbaba, usually grupo naman po sila. So, sumusunod naman po sila.
Samantala, sa susunod na Martes, Disyembre 10, inaasahang bubuksan ang KNP kiosk sa dalawang train stations.
Yun po, yung ating mga MRT stations and LRT stations, ito po ay magbubukas next week na po dahil kailangan natin i-prepare yung ating venues. Of course, kailangan yung security, kailangan medyo, yun nga po, these are not kumbaga fully government facility or public katulad nga po ng palengke. So gusto po nila mas prepared po ang magiging bentahan natin doon ng mas murang bigas. So,
Sa gitna nito, umaasa naman ang Department of Agriculture na makatutulong ang Rice for All sa patuloy na pagbagal ng rice inflation sa bansa.
Of course, mayroon din itong epekto kasi evident naman dito na meron na ring nagsisimula magtinda ng 40 pesos. Yung monitoring namin sa ibang palengke, meron na rin na nagpo-40.
Sa pinakabagong datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, bumagal na ang rice inflation sa bansa sa 5.1% nitong Nobyembre kumpara sa 9.6% noong Oktubre. Para sa PNA Headlines, ako si Stephanie Savellano.
Naglabas ang Kamara ng tinaguriang Manifesto of Support para ipakita ang kanilang pagsuporta kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa naturang manifesto, sinabi ng mga mambabatas na tungkulin nila sa ilalim ng saligang batas na protektahan ang bansa mula sa banta sa kasarinlan, seguridad at demokrasya ng bansa. Tinawag nito si Pangulong Marcos na simbolo ng soberanya ng Pilipinas at nangakong poprotektahan siya at susuportahan tungo sa layunin niyang bagong Pilipinas.
Kinondena rin ng Kamara ang mga banta na pabagsakin ang gobyerno at hadlangan ang kaunlaran ng bansa. Tiniyak nilang makikipagtulungan sila sa Pangulo sa pagtupad ng kanyang mandato sa pagtatanggol sa konstitusyon at pagtataguyod ng kapakanan ng taong bayan at bansa. Nagbigay din ang Kamara kay Pangulong Marcos ng kopya ng Resolution No. 277 na nagpapahayag ng pakikipagkaisa sa kanya kasabay ng pagkondena sa mga delikado at mapanghamong salita at gawa na nagmamaliit sa gobyerno, batas at demokratikong pamumuno. Personal na nagpunta si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Panabo City, Davao del Norte upang ipamahagi ang 11,559 Certificates of Condonation with Release of Mortgage, 816 Certificates of Land Ownership Award o CLOA titles at e-titles. Sinabi ni Pangulong Marcos na layunin ng programa na gawing ganap na may-ari ng lupa ang mga Agrarian Reform Beneficiaries o ARB sa rehiyon. Ipinagkaloob ng Pangulo ang 144 regular CLOA titles sa 142 ARB sa Davao City at 672 e-titles sa 465 ARBs mula sa Davao del Sur at Davao del Norte. Ang pamamahaging ito ay parte ng Split Land Acquisition and Land Distribution Project ng Department of Agrarian Reform o DAR. Inanunsyo rin niya na burado na ang utang ng higit 9,000 benepisyaryo mula Davao del Norte, Davao de Oro at Davao Oriental na may kabuuang halaga na humigit kumulang 6 na milyong piso. Ipinahayag din ng Pangulo ang suporta ng Bagong Pilipinas sa mga magsasaka na nagsisilbing inspirasyon ng pamahalaan na gampanan ang tungkulin nito. Ipinagkaloob ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang SubayBAYANI Award sa 132 na mga lokal na pamahalaan sa buong bansa, kabilang ang 9 na overall top-performing LGUs. Kasama sa mga LGUs na nagpakita ng kahusayan sa serbisyo ang lalawigan ng Batangas, Occidental Mindoro at Aklan sa mga lalawigan Salvador City, Pasay City at Tuguegarao City, bayan ng Pudtol, Buenavista at New Washington. Ang DILG Regions 2, 8 at 12 ay pinarangalan din bilang mga top performers sa kanilang walang humpay na dedikasyon sa mga proyekto. Ipinahatid ni DILG Secretary Jonvic Remulla kay Undersecretary Marlo Iringan ang kanyang papuri sa mga awardees at hinikayat silang ipagpatuloy ang kanilang dedikasyon sa paglilingkod sa mga komunidad. Bilang bahagi ng selebrasyon, ipinakilala ang Most Significant Change Criteria, isang bagong pagsusuri na naglalayong ipakita ang mga kwento ng pagbabago at pag-unlad ng mga local communities. Sa kasalukuyan, mayroong mahigit 28,000 na proyekto ang minomonitor ng DILG gamit ang Subaybayan platform gaya ng road projects, water systems, evacuation centers, eco-parks at iba pang facilities.
Pinangunahan ng Department of Agriculture o DA ang pagtuturo ng makabagong paraan sa pagsasaka sa gitna ng pagdiriwang ng World Soil Day. Ito'y upang mapanatili ang kalusugan ng lupang sakahan at masigurong tuloy-tuloy ang produksyon ng sektor ng agrikultura habang sinusuportahan ang mga magsasaka. Ayon kay DA Undersecretary Roger Navarro, patuloy na isinusulong ng kagawaran ang Regenerative and Balanced Fertilization Program. Sa ilalim nito, aktibong pinalalakas ang field schools sa mga komunidad upang ituro sa mga magsasaka ang wastong paggamit ng organic fertilizers, biofertilizers at soil ameliorants. Binigyang diin ni Navarro na ang sobrang paggamit ng chemical fertilizers ay hindi lamang nakakasira sa lupa, kundi nagdudulot din ng masamang epekto sa kapaligiran, kabilang na ang pagdagdag ng greenhouse gases. Sa kabila nito, nananatiling positibo ang kagawaran na maaari pang magkaroon ng malawakang pagbabago sa kasanayan sa pagsasaka.
Oo, and it's too late. It's not too late. We need to do it now lang. Kasi it has been about 100 years already and then wala tayong nagawa. Di ba?
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. 20 araw na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.